Yo, good morning mga boss. Dito nga pala ako ngayon sa may barangay Inarawan. Nagja-jogging ako, alas singko pa lang. Tapos mamaya babiyahe ako. Nandito nga pala ako ngayon sa may Marilaque. Ah, nag-jogging ako dito mga boss. Parating ako dito ng alas sais. Isang oras na ako nagja-jogging, alas siyete na ngayon mga boss. So mga boss, ah, dito ako nag-jogging ito. Ito lang spot ko kanina. Ayan, ayan. Itong pababa na to. Yan, yan pababa na yan. Tapos dito ako nag-stop over. Yun. Yan, dyan ako. Yan, okay ngayon, nag-jogging lang ako mga boss. Uwi na tayo. <laughs> Holiday ngayon, ang daming tao din. Pumunta ng Marilaque. Doon ako kanina nag-jogging. Ayun o, sama-sama na yan mga yan. Mga nagbabike. Walang booking na lumalabas ngayon mga boss. Nag-try ako magbukas ng application ng Lalamove. Dami ng tao sa Marilaque kanina, di ko na nakuhanan eh. Tara mga boss, lakarin pa natin dito hanggang dulo. Tapos bababa na ako. Ano, natapos ko na yung mission magpapawis dito sa Regrab na to. Five levels yan mga boss. Uwi na tayo.
Init. Mga boss, yung nga pala yung motor ko, nandito nga pala ako ngayon mga boss sa Villar City. Itong daan na to papuntang ano to, San Pedro Laguna. Ito papuntang ano, ah, Daang Hari sa Bacoor, Cabuyao Laguna, tapos isang Calauan Laguna, tsaka isang Mabitac Laguna.
Ito mga boss, ito yung papuntang Cabuyao. Tapos ito, yan dalawang manok papuntang Calauan. Tapos ito naman mga boss, yan ito. Yung papel to na nakarolyo eh, papunta tong Mabitac, Laguna. Malapit na dun sa nanay ko mga boss.
Laguna ulit ulit. Kontrata tong biyahe na to mga boss. Biyahe tayo ngayon. Grind grind. <laughs> Yan, dyan tayo dadaan, papuntang ano yan, San Pedro Laguna, doon sa may Alaska mga boss. Labas na ito sa may manok ni San Pedro.
Tapos, Eh, ganda manok eh, no? <laughs> Buti buhay pa, deliver ko. <laughs> Ang init kanina, sobra.
Doon sa Cavite.
Oo, oh, ang init ka po eh. Stig dito. <laughs> Mga boss. Dito to, nag-deliver ako sa may ano, boundary to ng San Pablo at saka Calauan, Laguna. Ah. Dun yun, yun. Yan. Pinyo. Lalabas na tayo dito sa may kalsada ng Calauan. Papunta San Pablo to mga boss. Let's go. Calauan na tayo mga boss.
Tapos dito na nga pala ako sa may Liliw. Yung lugar na to, Liliw to kung tawagin. Ang labas na ito, ano, Victoria. Tapos sunod na ito, ano, ah, Santa Cruz, Laguna. Tapos Lumban. Haba pa, nasa fifty kilometer pa mga boss. Late na yung deliver ko. Di ko nahabol yung oras. Ano na ngayon, alas onse pasado. Kailangan alas dose nandun na ako. Kaso di nakakaabot, thirty minutes na lang. Stop over. Kumain ako dyan. Arko ng Santa Cruz. Ayun na. Lagpas na ako sa Pila Laguna. Arko ng Pagsanjan. Simbahan ng Santa Cruz. Ano? Arko ng Lumban. Hey, napakaangas.
Ayan mga boss, six kilometers na lang. Nandun na ako sa drop off. Ganda. Dito na to mga boss, ano, Mabitac. Uso talaga dito walang helmet mga boss.
Nandito na nga pala tayo sa ano sa Barangay Mabato, Asupre, Pangil, Laguna. Dito yun, oh. Yan. Diyan ko di-deliver yun. Ito yung di-deliver ko. Bayad na to, GCash. Tatawagin ko na lang. Whew. Iiwan ko lang to eh, deliver. Lalamove po. Bayad na ito. Okay na po ito, bayad na po ito. Oo, oh, picturean ko lang po. Sige po, okay na po yan. Thank you po. Wala po siya. Umalis po. Umalis. Si Mildred.
Ah, ako, sa akin ito pinangalan ko na sa kanya.
Ah,
Ako, ako mismo ang magano sa kanya.
ah, <laughs> kayo wala. Sa barangay po. Ah, thank you po ah. Sige po. <laughs> Eh na. Tapos na, na-deliver ko na, mga boss. Akyat ah. Akyat. Kakantahan pala sila. Ah, tara, lalarga na tayo. Punta ako doon sa nanay ko. Sa ano tawag doon? Sa may Bugarin, pupunta ako. Uh, maambon na, lakas. Ayan na, ginamit ko na yung ano ko, yung payong ko, may silbi. Kanina sobrang init ito, maambon. Doon mga boss yan, Antipolo yan, part na yan. Umuulan dyan, sure ball yun, no? Na buwababa yung ulap. Umuulan yan.
Hey, yo, mga boss. Boss, dito na ako sa may Antipolo. Huminto ako dun sa lugar ng nanay ko. Uwi na ako mga boss. Papahinga ako. Mamaya na ulit ako babiyahe. Ganda talaga ng view.